Nangyari dito? Kuya! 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 Ha? Ano nangyari diyan? Kuya! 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 Hindi na ako umano eh. Kuya? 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 Ha? Di, di ko nga rin alam eh.
Maghating gabi noon, habang tinatahak ko ang kahabaan ng Ligaya Avenue sa Pasig City, mayroon kaming nadaanan na isang lalaking nakahandusay na sa gilid ng daan.
Mm. Nangyari dito? Kuya? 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 Ha? Ano nangyari diyan? Ha? Sige, ano yung mga pre? Sabihan mo. Pag nadaanan mo dyan. Kuya! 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 Hindi na ako umano eh. Eh, buhay pa. Kuya? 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 Ha? Di, di ko nga rin alam eh. Pero humihinga pa. May pulso pa eh. Lasing siguro. Kuya? Ay, bangon na! Bangon! Ah. Mananakawan ka dito. Ay, ito may traffic enforcer oh. Ha? Lasing? Kala ko oh.
Lagi ba yan?
Oo, lagi nang gaganyan.
Umbira.
Hindi ka, sila nagtitempohan na naman. O, tingnan mo, buhay.
Oh. Tayo na, tayo.
Ayaw mo umuwi? Ha?
Bakit yan ka?
Ano nangyari sa'yo? Hindi ka ba tumumba?
Oh, umiga lang.
Humiga ka lang.
Ah, bahala ka na dyan. <laughs> Halina tayo. Na. Pambira. Ah, lasing lang pala yon. Kala ko nadido na. <laughs> Lasing pala. Talaga naman to si kuya, oh. Kala ko patay na eh. <laughs> Sa, sabi nga ng traffic enforcer, lagi daw pala talaga yan. So ang ginagawa niya, paglasing, ihiga lang dyan. Yan, tulad niya, no. Kala ko na disgrasya o nabangga ba, tapos na hit and run. So tinisting ko naman yung ilong niya, humihinga pa. Tapos <laughs> yung pulso niya pumipintig pa, kaya sabi ko buhay. Kaya naman pala, yan nga, sabi nga ng traffic enforcer, lagi daw talaga yan, pag nalasing, hihiga na lang dyan sa tabi. So ayun, iniwanan na lang natin doon kasi nga eh malilate na tayo. Anong oras na, oh? nine twenty-nine, ten o'clock yung pasok natin. So pahala na lang yung traffic enforcer doon, safe na sa doon. Kung pwede naman yan, pahigayin niya dito sa outpost nila. Alright, so yun lang. Kung sino naman siguro yung kamag-anak niyan, dapat alam ng kamag-anak niyan, share nyo na lang mga kapatid, no? Para malaman ng kamag-anak niya, eh, mapagsabihan. Kasi ang mahirap dyan, baka mamaya, ayan, tulad niyan, yung bike niya, na prone sa ano yun eh, nakaw eh. Kukunin ng mga batang hamog yun eh, ano pang kamalay-malay niya. Maganda pa naman yung bike. O di kaya yung mga kagabitan niya, eh, kung may mga cellphone siya dyan. So yun mga kapatid, uh, share nyo na lang yung video natin. Kasi para naman makarating doon sa pamilya na yan pala yung nangyayari kay kuya, no? Kapag nalalasing. Alright. So hanggang dito na lang po muna ang maiksi nating video. Itong iyong lingkod, signing out. Babu!